E A P P?
Actually po, ang E A P P, hindi naman lahat ng eskwelahan, hindi lahat ng presinto, basta merong tumataas, dapat may isang E A P P o may ilang E A P P, depende po yan sa bilang ng mga botante doon sa eskwelahan. Kung napansin nyo, yung napansin nyo may picture, nung po yung national and local elections. Ako naman po noon ay commissioner pa ng Comelec.
Wow.
So ngayon po, nitong barangay N S K, wala na po kayo masyadong napansin na tumataas na gano'n, sapagkat doon na sila nakaboto sa E A P P. Yun po ang kagandahan nung isa na naisip natin na pabotohin na nakatatanda at may kapansanan na mas maaga. Kung, kung kakayanin lang, ng five to seven man lang, na andun na sila upang mas pinag-aasikaso sa kanila, na hindi sila nasasagi, na, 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 nagkaka, na, nagkakaproblema, init ng araw, pagkatanghali na. So, sana po ma-avail po nila yan. Pangatlo po, huwag kayong mag-alala po, evolving pa yung paglalagay natin at pag-institutionalize ng E A P P. Dapat talaga, uh, in coordination, meron po kasi kaming de-, D E S O na tinatawag. Uh, yun po yung principal. Sa DepEd po, sila po yung in charge dapat ng buong ano para lang sa pagpasok ng mga nakatatanda. So again, pag po nagkaroon ng problema minsan sa pagpasok, Comelec po talaga sinisisi, pero ang katotohanan, sa eskwelahan po yun, siya po yung aming deputized. Pero ang gagawin po natin, ite-train natin ng maayos. Sabi ko nga po doon sa aming personnel, ang ite-train natin ng maayos, wag na yung teachers, alam na ng teachers ang gagawin, i-train lang natin sila sa paggamit ng bagong makina. Subalit yung mga principal ang i-train natin kasi sila ang maghihinga ng, ng payo ng mismo mga teachers sa bawat presinto kung ano ang gagawin sa pagka may problema. At yung pag-arrange ng bawat pagpasok ng tao, teachers, yung pong D S O ang dapat. So, dyan po kami magpo-focus. Tungkol naman po sa issue ng vote buying, alam na alam po natin yan. Ang tawag po natin doon, watcher-watcheran. Yung mga minsan, naka-t-shirt pa, pagkatapos pakalat-kalat, may I D pa, para nga kunyari, watcher-watcheran, hindi naman po talaga tunay na watcher yun ng presinto. Bakit? Kasi hindi naman lahat makakapasok. Meron dyan kandidato, ang watcher, fifty.
Yes.
Tapos itatin mo, multiply mo sa napakadami na nun, watcher-watcheran. Meron nga dyan, kumuha siya ng fifty, nung tapos sa election, talo. Hindi siya binoto ng sarili niyang watcher-watcheran na yun. Yung mismo. So, madami pong ganyan. Kaya po nung barangay N S K, meron, meron po tayong ganyan. Palibasa po practice ko eh. Palibasa, yan po ang aking, yan po ang pinambuhay ko, yung aking practice election lawyer po kasi ako. So, anong nangyari? Nagawa po kami ng mga presumption na wala sa batas. Eh. Wala po kasi sa batas kasi nga lumang batas ang meron tayo eh. Naghihintay ka ng bagong batas, paano yun? Nagawa po tayo ng mga presumption na kapag ka nakita, ay ipipresume natin na engage sa vote buying. Nag-hire ng watcher ng more than two, nakita mo kaagad? Walang, walang whatever, ipipresume namin na involved sa vote buying yung mismong kandidato. Total, may mga t-shirt eh, may mga I D. Ipipresume namin, basta may nagreklamo. Presumption. Ibig sabihin, I-defeat mo, uh, o kaya labanan mo yung presumption. Number two, may mga nakapila sa harapan ng headquarters sa bahay ng mga tao. May dala na ng plastic pag lumalabas. Ipipresume namin na engage sa vote buying. Yung mismong may, ba, may-ari ng bahay, lalo isang araw bago mag-election, o yung kandidato na may, na may-ari ng bahay na yun. Number three, yung may dala na indelible ink a day before the election, ipipresume namin na engage sa vote buying. Yung isang may dala ng five hundred thousand, di ba yung naging issue? five hundred thousand, tapos may dalang ibang election paraphernalia, engage, ipipresume namin na, at napakadami po, thirty presumption. Hindi niyo po napansin, itong barangay N S K election tumino. In all fairness, kahit yung pamibigay ng sample ballots, hindi ganun kadumi, wala nga halos basura na tune-tonelada dati. Kasi bakit? Sila-sila nagsusumbungan eh. Nagrereklamo sa Comelec. So ayaw din nilang magkaroon at walang pumunta sa Korte Suprema para questionin yung ginawa namin presumption. Kung pwede ba na ang Comelec ay magawa ng presumption. Sana po, magawa po namin yon muli. Pero siyempre, magagawa lang namin yun kung nagre-report yung tao. Kung uh, nag-activate po kami ng mga Viber, ng mga ganyan. Basta po ngayon, basta may nakitang picture, wala nang tanong-tanong. I-issue kagad kami ng uh, show cause. Meron nga kami in-issue sa San Bartolome, mga kabataan pa, nagdi-distribute ng mga plastic na may mga lamang noodles, et cetera. Uh, halimbawa, yung pang spaghetti, wala nang sauce eh. Pang spaghetti, kaya... So, ibig ko sabihin po, yan. So, pero alam niyo po, ang pamimili ng boto, cancer na ng ating bagong demokrasya. Cancer. Talaga pong kahit kabataan nakakalungkot sa probinsya, may padarating na politiko, nakagano ng mga bata. Ini-expect niya, kandidato to eh, magbibigay. So how do you really weed, uh, weed out yan? Siyempre may parusa. Siyempre dapat may makita, dapat may mahuli. Dapat po. Pero siyempre, paano kung wala magsusumbong? Walang nagre-report. Batas natin may problema. Ano sabi? It takes two to tango. Walang vote buyer kung walang vote seller. O, paano ka magre-report? Kung matatakot ka, baka naman ako makasuhan. Kasi tumanggap ako ng binigay na limandaan, isang libo, dalawang libo. So may problema po tayo sa batas. E paano po namin sisolusyonan yun? Wala nga po kaming kapangyarihan na baguhin yung batas. Pangatlong katanungan po, yun naman po sa sistema. Tama po yun. Madami po tayo naging duda sa mga previous sa sistema. Bakit? Hindi kasi napapaliwanag. May mga issue, tumatahimik ang Comelec. May mga issue, dinay, iniiba ang usapan. May mga issue, hindi pinapaliwanag na maayos sa naiintindihang lingwahe ng mga kababayan natin. Eh sa kay Hoda, magsalita ka ba dyan ng pagkalalalim na technical? Ang nakikinig sa'yo, majority, mga mahiya, mahihirap na kababayan natin. Paano ka maintindihan? Hindi niyo po napansin, modesty aside po kahit ang inyong lingkod, pinipilit ko po, hindi po ko halos nag-i-English.
Doon sa lingwahe na naintindihan ng lahat para nakakapag-communicate. Tama po kayo, more than anybody else, ang aming kliyente yung mga, mga kababayan nating nasa baba. Hindi sila dapat ang naiiwan. Tapos papaliwanagan yung mga nasa taas. Mga nakapag-aral na yan, mayayaman pa. Yung mga nasa baba. So yun po, kung mapapansin niyo po, yun po yung nagiging proactive ang Comelec. Bagamat, napakalawak po. Napakalawak ng ating pong ginagawa. Isipin niyo ang problema namin. Para lang makita niyo, ma'am, ang Comelec, nakapunta na ba kayo sa Comelec offices ng iba, kahit sa Mindanao? Ang liliit ng opisina namin. Minsan nasa ilalim ng hagdan, may C R, nasa ilalim ng C R tumutulo. Sapagkat wala po kaming sariling mga opisina. Ang main office nga ng Comelec, wala sariling opisina eh. Wala kang sariling building, nangungupahan kami sa Palacio del Gobernador eh. Binibigyan kami ng local government lang ng opisina. Depende sa kung gaano kalaki. Kaya minsan nasa labas na yung mga papel, nasa labas na yung kalat na wala. Magpaparehistro ka, wala. Napakadami ng tao sa ano, wala po kami. Sasabihin nila, eh di na violate yung independence nyo. Wala po kami magawa, nasa batas eh. Nabibigyan kami dapat ng mga local local officials o local government units ng aming pong uh, opisina. Kahit ipagpuro, tapos po, gusto namin magpadagdag na empleyado, ang nagdadagdag po ng empleyado, magpo-propose ka, D B M. Nagpapadagdag kami, isipin nyo, nakakita, Cainta Rizal, Antipolo Rizal, Cainta Rizal, election assistant namin, dalawa lang. Kulang-kulang kalahating milyon ang, ang voting population. Ang Antipolo, four hundred thousand ang voting population. Ang, ang, ang botante, ang, ang aming election assistant, dalawa lang. Hindi ba dapat dinadamihan yung base sa bilang? Wala po.